Hello, what's up guys? For today's video natin ngayon guys is ituturo ko kung paano po ito connect sa cellphone Android natin. Let's go guys. So unang-una natin gagawin guys is mag-download po tayo ng Open Camera. Doon po natin iset lahat para ma-connect po natin itong wireless microphone. Tara, ituro ko po sa inyo kung paano i-connect sa Open Camera. Tara, let's go!
So nandito po tayo ngayon guys sa cellphone. So hanapin po natin dito yung dinownload ko na Open Camera. Yan po. Tapos dito po sa Open Camera guys, yan, naka video siya. Pindutin po natin itong icon na settings sa Open Camera. Tapos punta po tayo dito sa video settings. Dito sa video settings guys, hanapin po natin source, audio source. So, tapos external mic. Yan. Tapos balik tayo. Punta tayo dito sa camera preview. Yan. Tapos hanapin naman natin dito yung show audio level meter. Check po natin. Tapos balik na tayo guys.
So ayun guys, ito na po yung mic natin. So subukan na po natin i-connect kasi nauna kasi natin yung kanina yung open camera natin. So dito guys, ituturo ko naman dito kung paano po ito gamitin. So ito guys, kailangan i-hold lang po ito. Yan. Pag once nag-blink yun guys, ito guys, nag-blink po ito. Ibig sabihin hindi po siya naka-connect pag nag-blink. Yan. Patayin natin. Tapos ito naman yung receiver natin. Ito po yung isasaksak natin sa cellphone. Dito guys, meron po ditong iilaw na pula. Dito. Ito yan. Pakita ko guys. Diyan po, iilaw po yung pula. <clears throat> Yan, nagble-blink din yan guys. Pag once na nakakonect na po ito, i-steady din. Parang ganito. Yan, nagble-blink din yan. Yan. Nagble-blink din yan. Yan. Yan, nabutas na yan. Nagble-blink. So, saksak na natin. Yan, patayin ko lang guys. Yan. Sasaksak ko dito sa gilid. Tabi ko lang ito. Ito. Saksak ko lang guys.
Yan.
Pag once na nakasaksak na yung receiver niya guys is mawawala po ang audio nito.
Yan. Saksak mo. So,
Ganito kasi hindi pa na-on yung mic natin. Ganun po. So balik po tayo sa video natin. Yan. Automatic siya nag-steady guys kasi nakakonect na po kanina yung ginamit natin kanina na open camera. Na set na po natin yung camera natin, yung open camera, sinet na natin yung settings niya. So ito na po. Low. Low. Okay ba guys yung boses ko? Low. Ganito lang po sa pag-connect po ng itong microphone natin guys. Low. Low. Atras tayo ng konti para makita nyo. Low. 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 Yan. Ganyan lang po sa pag-connect po guys. Yan. Tapos iwan ko ito. Ayan, iwan natin. Tapos atras pa ako guys kung maririnig nyo pa. <clears throat> Low. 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 <clears throat> Low. Pero pag gamitan ko ng ganito guys, yan. Kukunik po siya. Yan. Ganun lang po guys sa pag-connect ng microphone natin, di ba? Madali lang. So sana guys may natutunan ka sa video ito. So ayun, maraming salamat sa panonood ng video ko. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and like na rin. Thank you po.